Kung ang beteranong abogado na si Senador Francis Tolentino ang tatanungin, naniniwala siya na dapat mas mabigat ang parusa sa nagkakalat ng fake news kumpara sa libel at cyber libel. Sa ngayon aniya, hindi pa niya nababasa ang mga posibleng parusa sa isinusulong na panukalang batas sa parusa sa nagkakalat ng fake news. Ngunit naniniwala ang senador na mapagkakasunduan ng mga mambabatas na mas mataas ang parusa ng fake news kumpara sa libel. Ayon kay Tolentino, sa libel o cyber libel ay nakatutok sa paninira sa isang tao. Subalit ang fake news ay nakatutok sa paninira sa kaalaman ng lipunan kung saan marami ang maapektuhan at posibleng mauwi pa sa national security matters. Kung ang senador ani ang tatanungin, pabor siya na maipasa ang parusa sa nagkakalat ng fake news dahil nakakasira ito sa lipunan at dapat aniya mapanatili ang orderly society sa bansa.
Hindi ko pa masyadong nakikita yung kalalabasan nito eh. So, mahaba pa naman yung proseso.
Mas mabigat sa libel. Possible.
Yung libel kasi nakatutok sa paninira sa isang tao eh.
Itong fake.
Ito medyo pwede papunta sa paninira sa kaalaman ng lipunan.
Pati sa National security, pwede maapektuhan dito.
Mas marami na apektuhan. Oo, hindi lang isang tao na apektuhan kung hindi lipunan.
Kaya mas mabigat ang parusa rito kumpara sa...
Mas marami apektado.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatras ang balita.